Kapanayam natin si Presidential Communications Operations Office Secretary Sonny Coloma para sa kanyang mga saloobin sa nagaganap na klase ng pagtanggap sa Cybercrime Law. Magandang tanghali po, Secretary Coloma.
Magandang tanghali naman sa iyo, Princess, at sa lahat ng mga taga-subaybay.
Okay, uh, Opo, ilang katanungan na lang po. Para po sa mga para po sa kapakanan ng um, uh, madla, ano po ang paninindigan ng palasyo kaugnay po sa protesta laban sa cybercrime law?
Naniniwala po kami na kailangan natin ng isang Cybercrime Prevention Act sapagkat kailangan po ng regulasyon para maging maayos ang daloy ng impormasyon at ang uh, ma-regulate din po, no, ang uh, paglahok ng napakaraming mga mamamayan sa social media channels at iba pang uh, uh, channels ng uh, cyberspace, no? Ngayon, uh, sa, sa ganyan pong kalagayan, kinikilala din natin na marami pong pwedeng uh, ma-improve, no, doon sa probisyon ng batas na kapapasa lamang, at bukas na bukas po ang ating Pangulo na pakinggan ang mga saloobin ng ating mga mamamayan. Pero nais na po naming ipaubaya yung pagbabago sa batas kung mamarapatin man sa ating mga mambabatas sapagkat yun naman ang tungkulin nila.
Okay po. Uh, Secretary, mayroon po ngayong mga pagkilos sa hanay po ng ating mga mambabatas na amyendahan po ang batas. Ano po naman ang masasabi niyo rito?
Sila po ay may ganyang tungkulin, ano, at dapat po sigurong uh, uh, lumahok po ang mga mamamayan sa mga dialogo, magbigay po sila ng input sa ating mga mambabatas at ipaalam nila kung ano yung mga partikular na panukala nila para po mawala do sa batas yung mga binabatikos nilang mga probisyon at mailagay naman doon yung mga inaakala nilang dapat na mailagay para nga po mapangalagaan at higit pang mapasigla, no, yung partisipasyon ng mga mamamayan sa cyberspace.
Okay. Secretary, ano naman po ang inyong take, no, sa ironic situation po ng ibang protesters na dinadaan naman po sa hacking ng government websites para po irehistro ang kanilang pagtutol sa batas?
Wala po sa lugar yon, ano, at uh, pinagbabawal din po yung mga uh, paggawa ng mga ban- ng vandalismo, no, kabilang na po doon sa cyberspace. Kaya nga po uh, si Secretary of Justice Leila de Lima ay nag-utos na sa N B I, no, na tugisin yung mga hackers, at kami naman po ay gumagawa ng karampatang aksyon para palakasin ang seguridad ng mga government websites, no?
Okay po. Okay, uh, panghuling katanungan na lang po. Ano po ang assurance po na maibibigay po sa taong bayan na hindi po ay uh, wala po sa agenda ng gobyerno ang kitlin ang kalayaan nila sa pamamahayag?
Napakalakas po ng commitment ng ating administrasyon simula na sa ating Pangulo na pangalagaan, protektahan at palakasin ang ating demokrasya sa pamagitan ng paggalang sa karapatan ng mga mamamayan, lalong-lalo na yung freedom of expression o yung kalayaan sa pamahayag. Hindi po um, papayagan ng ating Pangulo na magkaroon po ng balakid sa pagkakaroon ng access to information at lalo pong hindi tayo gagawa ng anumang aksyon na makakapagpigil po dito. Uh, medyo eksaherado po yung mga nagpaparatang na tayo ay nasa martial law. Ano, wala po naman sa ganong kalagayan ng ating bansa dahil uh, alam na po ng ating mga mamamayan at alam din ng buong daigdig kung gaano po uh, ang commitment ni Pangulong Noynoy Aquino na pasiglahin ang ating demokrasya, hindi lamang para sa ngayon, ngunit sa mahaba pang panahon.
Okay. Maraming salamat po, Secretary Coloma, sa pagbibigay po ng panahon sa atin dito.
Thank you.